Tuluyan ng binitawan ng Japanese boxing superstar Naoya Inoue ang W B O Super Champion Belt. Para po sa kaalaman ng lahat, kapag ang isang fighter ay nabigyan ng W B O Super Champion Belt, ay otomatiko itong magiging number one contender sa oras na naisin nitong umakyat ng divisyon. At dahil wala ng planong umakyat pa ng divisyon ngayong taon, itong si Inoue ay tuluyan na po nitong binitawan ang nasabing titulo. Subalit ang ginawa ng nasabing Hapon ay nagbigay na naman ng negatibong impresyon sa American boxing dahil kung maalala po ay itong si Bob Arum pa mismo ang nangako sa American boxing media na papaakyatin nito ang kanyang alagang si Inoue sa one twenty-six division or sa featherweight sa lalong madaling panahon. At ang lahat ng mga nasabing expectations ng mga American fans mula kay Inoue ay naglaho na lamang ng parang bula nang tuluyan ng binitawan ng nasabing Hapon ang titulong Super Champion Belts ng W B O. Sa kabilang balita ay tuloy na tuloy na ang paparating na laban ng ating former three Division Champion John Riel Casimero sa darating na Oktubre. At mula sa nakanselang laban nito kontra Luis Nery at sa tinanggihang rematch nitong si Alas kontra Oguni ay maugong ngayon na itong si Saul Sanchez na lamang muna ang posibleng makakalaban ni Alas para sa darating na Oktubre.